Halina't magkape. Isang mapagpalang araw na naman mga katusok at mga bulaklak dito sa bansang Saudi Arabia. Ang usapan na naman natin ay Qiwa. Para sa mga uwi po ng Pilipinas at bagong transfer, kailangan po verified ang kanilang kontrata sa POLO o sa DMW office dito sa Riyadh, sa Al Khobar o sa Jeddah. Kung saan kayo nasasakop. At sabi ng iba, pwede rin daw sa Pilipinas magpa-verify ng contract. Dadalhin mo lang yung mga requirements. Ang pag dito ka sa Saudi Arabia nag-verify ng Qiwa contract, ipapaprint mo yung Qiwa contract doon sa amo mo na may authentication ng Saudi, I mean, ng Ministry Chamber of Commerce. 30 riyal ang bayad, amo ang may sagot noon. Isa yon sa requirements na yung Qiwa contract mo, ipiprint na may authentication ng Chambers of Commerce. Pangalawa, national ID ng amo. Sa akin, natatandaan ko, meron pa akong Iqama Xerox na binigay ng amo, bukod pa yung national address niya na Xerox, at yung commercial registration ng business license, yung commercial activity license, papa-Xerox din yan. Bibigay sa inyo ng amo, at yung airplane ticket copy, at yung visa copy na pauwi, re-entry exit visa. At magla-login ka sa website ng POLO OWWA. Kasi noon pa POLO OWWA, ngayon DMW. Hanapin na lang sa Google. Madali naman. At magkano ang babayaran sa pagpa-verified ng Qiwa pag dito? Ang bayad ay 40 riyal lang. Kung magbabayad ka ng OWWA membership, 94 riyal. Kaya 134 riyal lang babayaran. Buo na yun. At pag nagpa-verify ng Qiwa contract, ang POLO, word for word, babasahin nila ganyan, line by lines, babasahin nila yan. Walang kontrata na 5 taon. Ang kontrata lang 2 or 1 taon lang. At pagdating sa sahod, walang sahod na 1,000. Hindi pinapaulit ng POLO yan. Kasi may experience na ako, may sinamahan ako na nagpa-verified ng Qiwa. Ang nakalagay lang 800 ang sahod, hindi pinayagan ng POLO. At tapos nakalagay 5 taong kontrata, hindi rin tinanggap ng POLO. Noong ding araw na yun, pinatawagan yung amo at pinabago yung Qiwa. Yun lamang po at maraming salamat. Sana may mapulot kayo rito sa aking video kahit konti. God bless!